Oo, pre, sabi mo dito, nandito ako ngayon. May nakita kang green na gate, tapos may katabing tindahan na green din.
Oo, yung maraming halaman, yung kulay green na gate, yung sa tapat ng eskwelahan.
O, yung tapat ng school to, may school din ako nakikita sa kaliwa.
Oo, yung katabi ng sari-sari store na kulay green din.
Oo, yun.
Tetay, lagi mo akong susunod, ha?
Opo, Nay.
Gusto mo bang ihatid kita sa classroom?
Hindi na po, Nay. Malaki na po ako. Big girl na po kaya ako.
Sure.
Opo, Nay.
O siya, sige. Hintayin mo na lang ako mamaya, ha? Daanan kita.
Sige po.
Anak, ano daw order mo?
Ah, uh, mocha frap lang po. Hmm. Ano daw order ni Jessica?
Mocha frap daw.
Okay. Ikaw, anong gusto mong kainin dito?
Ate, pabili nga ng ensaymada. Tatlo, ate. Hmm. Nag-iisa kayo, ha? Tapos yung isa para sa nanay nyo. Eh, di pa naman pwede yan kay Baby Colin, eh.
Eh, paano po kayo, Tay?
Na, huwag niyo na ako intindihin. Basta makita ko lang na busog kayo, masaya na ako.
Ah, sweet naman ni Tatay.
Salamat po, Tay.
Mm.
Manuel. Ano order mo? Manuel! Ano? Ano sa'yo?
Ensaymada.
Drinks mo?
Black coffee na lang.
One black coffee, then, uh, ensaymada.
<laughs> Ikaw, Mars, ha? May oh. napansin lang ako sa inyong dalawa ni Noah. Ang sweet-sweet ninyo. Mars, ano ba kung hinahanap mo? Mabait yung tao, gwapo, mayaman. Tapos tanggap ka at saka yung mga anak mo. Kahit na may mga pinagdaanan na kayo. Oh, saan ka pa?
Eh, wala namang problema sa kanya.
Aha!
So, walang problema sa kanya. So, nasa iyo ang problema. Ganun. Ha?
Mm.
Huwag mo sabihin sa akin, Felma, na pinatitibok mo pa yung puso mo para dun sa ex mo.
Nako, wala na akong nararamdaman pa para sa kanya.
Weh, <laughs> hindi nga.
Oo nga.
Yung totoo. Oh, sige, Mars, tapatan tayo ha.
Totoo nga.
Paano kung bigla kayo nagkita ngayon? Anong gagawin mo? Sige nga.
Naku, ikaw tumigil ka na nga.
Hmm?
Naku, hinihintay na tayo ng mga anak ko.
Oh, change topic. Ewan ko sa'yo.
Yeah. Naka-frock yung isa-isa kakaloka.
Mamadali ka, tabi-iwan mo ako?
Mahal?
Manuel? Manuel! Ano ka ba? Ano pa ito tinatawag? Pagkatapos nito, pumunta na tayo sa grocery, ha? Kailangan kong bumili ng stocks for the week, okay?
Oh, sige.
Yung tulala. Okay na ba yung order ko?